Ano sabi ng inyong biyanan?
Are,
Mm-mm. Ano sabi sa inyong apo?
sabi ay, ako daw ay dito natitira.
Mm.
Ako'y kasama nito.
Mm-mm.
Ayaw naman.
Bakit daw ayaw?
Ayaw ng aking mag-isang pamangkin ko. Ay gusto siya laang.
Mm. Ah.
Ayaw akong padaisin sa inay. Sa aking nanay.
Ah. Bakit daw?
Ay, paano hindi siya makakadaan? <laughs> Ay, ako na may kung bakit baka naman ako na, kahit na gano'n ako suot na magaling. <laughs>
Mm. Ah, gusto kayo ng inyong biyanan.
Mm.
Mm. Ano sabi ng inyong biyanan?
Wala, na ako'y tatawa-tawa. At ang kamay ko'y hawak, ang kamay ko'y hawak na gaya sa akin.
Ng, ng inyong biyanan.
Hinawakan niya ang kamay na ganito. <laughs> Mm.
Mm. Bakit daw hinawakan?
Abay, natutuwa daw siya maghawak sa aking kamay. At ang akin daw kamay ikaganda, kaganda daw ng aking kamay.
Maganda. Mm.
Walang kasama-sama, sabi ng gayon. Naku, naglibog-bukan lalo mga <laughs> tao.
Mm.
Ay, may isang, hindi sa sampung tao naglibot na kaya, ay ako nakagarining, lahat ay nakalibot.
Mm. Mm.
<laughs> Hindi ko naman kilala yung mga, naku, ang tao, tawa ng palakpakan magaling. Nung maka, nung mag-ikot-ikot kami lahat, ang tao, ay, ang galing.
Mm. Mm.
Laging walang imik na mga tao. Ang galing naman ni Ineng, ang galing naman ni Ineng. <laughs> Gayon galing. Ayun pala ako na ang iniining. <laughs>
Ah.
Tawa na naman eh, mga tao. <laughs>
Kayo pala eh, gustong-gusto.
Mm.
Dahil kayo maganda.
Maganda daw. Saka ako daw, ako daw eh, ano, mabait nga sa mga tao.
Mm. Mm.
Sabi pa sa akin, ay sin, ilan kayo ining magkakapatid? Sabi kayo nung matanda.
Mm.
Sabi ko eh, kami ho, eh ano, lima. Lima ho kaming babae magkakapatid.
Ah, lima.
Oo. Eh ako ho ang pinakabunso sa amin limang magkakapatid.
Mm. Mm. Ba't si inyong ang baybay ng inyong mga kapatid?
Nakalimutan.
Ha?
Ay, hindi ko naman ba ako nakalimutan ko na.
Ayun lang.
Isang dalawa ng taon kayo na gayon. <laughs> Kung pagka kun eh, nagbuka sa akin na gayon, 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 ay hindi naman sila taga roon din lang ang kanilang kapulong.
Mm.
Taga kanila. Eh, ang gusto nga ng taga roon, ay ako ay doon mapakasal, mapapunta sa kanila doon.
Mm. Ah.
Para daw ako maging taga roon.
Napakasal.
Hindi naman sinasabi ang kasal eh. Basta ang gusto nila ay magkasama-sama at magkadais-dais.
Ah, para sa mas dais-dais kayo doon.
Oo.
Ay, ako may talbatapan. Um, lalabing dalawa pang taon.
Labindalawa?
Mm-hmm.
Kabata pa naman ninyo.
Kaya ako ba kung
Eh, ilang taon na kayo ngayon?
iwan. Hindi kaya ako'y kubantoon.
Mm.
Kami nagkasa, nagkakuha ng pa doon ng ng maestra. Ito atin sa akin na maestra namin. Ang sabi pa nga sa akin ng maestra, Ineng, sumama ka na sa amin doon sa doon. Kalimutan ka pa nga, pa, par, parning eh. Ikaw ay sumama na ining sa akin ha.
Mm.
At ako'y, ikaw ay doon mo na patitihan sa kanila daw. At ang ina noon ay maestra eh. Maestra yung kuko sa akin. Ah, hindi ko alam kayo kilala eh kung sino. <laughs> Nga ngayon ko lang ho kayo nakita.
Mm.